Mm, nana. Ikap lang. Joke lang, pwede. Ikaw lang naman yung madamot. Hello, guys. Tingnan mo, ma. Ma.
Mm-hmm.
Tingnan mo, ma. Ma. Ito. Mm. Wait lang ba? Wait lang ba? Wait lang. Haluin lang natin.
Oh, oh, ba't bibitawan mo yan?
Mama! Di pa ka nahalo eh. Uy, tama na. Mama! Kanina ayaw mo ko bigyan.
Palit na kayo.
Lagi ka nakikipag-switch. Mama. Bininga, binili nga yan sa akin ni Papa eh. Ito nga sa'yo oh.
Oh, no, no daw. Sino yun? Sino yun? Diyan ka lang muna. Diyan ka muna, diyan ka muna. Tingnan mo, sino yun? Ayun o, diyan ka muna. Tingnan mo, tingnan mo, yun.
<laughs> Ang galing na technique.
Ito siya, no?